Gusto ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? Kaya ba niyang pigilan? Kasi kung gusto ng Diyos pigilan ang kasamaan, pero hindi niya kaya, then lumalabas na hindi siya all-powerful. Pero kung hindi niya gustong pigilan, kahit kaya niya, then lumalabas na masama siya. At kung gusto niya, at the same time, kaya niyang pigilan, then dapat wala nang kasamaan, di ba? Kung naman sasabihin mo na bukod sa hindi na niya gusto, eh hindi pa niya kaya, then why call him God? O baka naman, wala talagang Diyos. Ops, teka lang, baka awayin niyo na naman ako. Ang mga katanungan at claims na ito ay kilala bilang Epicurean Paradox o The Problem of Evil. Ang Epicurean Paradox ay madalas i-attribute sa isang ancient Greek philosopher na si Epicurus noong 341 BC to 270 BC. Mahigit 2,000 taon na nakalipas, pero hanggang ngayon, sobrang dami pa rin na nagtatanong neto mula sa mga skeptics, atheists, or sometimes mula mismo sa mga religious na tao. May nagsend pa nga sa akin ng chart na tila ba checkmate ang mga theist dito. Checkmate nga ba talaga? Paano nga ba natin ito sasagutin?
Most requested.
What's up peeps? This is Gharawi, ang unang Pilipino na may ganyang pangalan. Checkmate nga ba talaga tayo dito? Bago natin simulan, paglilinaw lang muna. May dalawang klaseng evil. Moral evil, gaya ng pagnanakaw, pagsisinungaling, pagpatay, and so on. And natural evil, gaya ng earthquake, disease, floods, and so on. Tanggalin muna natin ito sa usapan kasi may separate video ako para dyan. Dito lang muna tayo sa moral evil mag-focus. As usual, hindi ako magko-quote dito ng mga verses mula sa religious scriptures. Pero dahil moral ang pag-uusapan natin dito, hindi muna ako gagamit ng science sa topic na ito. Di gaya ng nakagawian natin sa ibang episodes. Logic and critical thinking lang muna ang paiiralin natin dito. At ang magiging stand ko dito ay nakabase sa sarili kong pagkakaunawa sa dalawang kasulatang ito, Bible and Quran. Now back to this paradox. Checkmate nga ba tayo dito? Ang totoo, nagmumukha lang tayong checkmate kadalasan dahil hindi tayo familiar sa tinatawag na fallacy. Ano ba ito?
A fallacy is an error in reasoning or logic that weakens an argument. Fallacies often appear convincing or persuasive, but fail to hold up under scrutiny because they are based on flawed premises, misleading statements, or invalid reasoning.
Kung hindi ka sanay makakita ng mga fallacies, madali ka talaga maiipit sa mga ganitong klaseng arguments. So subukan nating himay-himayin ang mga claims na ito.
I-simplify natin. Meron itong two questions. Number 1, nais o gusto ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? And number 2, kaya ba niyang pigilan ang kasamaan? Kinakahon tayo ng dalawang tanong na ito sa yes and no combination lang at nagre-resulta ito ng 4 claims. Kung gusto ng Diyos pigilan ang kasamaan pero hindi niya kaya, therefore, hindi siya all-powerful. Kung hindi niya gustong pigilan pero kaya niya, therefore, masama siya. Kung gusto niya at kaya niya, lumalabas na hindi ito totoo kasi may kasamaan pa rin. And lastly, kung hindi niya gusto at hindi rin niya kaya, then lumalabas na walang sense na tawagin siyang Diyos. So hindi mo ngayon alam kung saan ka lulugar sa apat na yan. Dito muna tayo sa ikalawang tanong. Kaya ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? The answer is yes. And I believe most of us will agree na pag sinabing Diyos, understood na yon na kaya niya ang lahat. Given ang pagiging all-powerful when we speak about God with capital G in the Bible or Allah in Arabic Bible and Quran. Hindi na usapan dito kung totoo ba o hindi ang Diyos. Kasi that's how the dictionary defines God. Kumbaga kahit nagkakaisa tayo na hindi existing ang unicorn, we can all still agree na may sungay sa noo ang unicorn. Yan na kasi yung definition niya. So from here, we can already remove the two claims na kine-question ang kakayahan ng Diyos. At kung hindi pa kayo convinced dyan, you may also want to check my video about omnipotence paradox kung saan ipinakita ko na walang imposible sa Diyos. Now balikan naman natin ang first question. Nais o gusto ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? Tandaan natin na hindi lahat ng bagay ay pwedeng sagutin ng two options lang. Maraming klase ng fallacies. At ang fallacy na ito ay tinatawag na false dichotomy.
A false dichotomy, also known as a false dilemma or false binary, is a logical fallacy that occurs when only two options are presented as the only possibilities, when there are more.
Since iniipit tayo ng tanong na ito between two choices lang, gusto at ayaw, o yes at no lang, kahit may iba pa tayong sagot, then pasok ito sa false dichotomy. May mga tanong kasi na hindi mo pwedeng sagutin ng yes or no lang. For example, tanungin kita, nakalaya na ba ang tatay mo sa kulungan? Yes or no? Pag sinabi mong yes, ibig sabihin ba nakulong ang tatay mo dati? Pag sinabi mo namang no, ibig sabihin kasalukuyang nakakulong pa rin ang tatay mo ngayon. Pero kung ang totoo ay never pang nakulong ang tatay mo, then you have to answer this with explanation. Pwede mong sagutin na hindi kasi hindi pa siya nakulong kahit minsan. So ganun din lang ang sagot natin dito. Gusto ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? The answer is yes. Pero hindi sa paraang mawawala na lang bigla ang kasamaan. Or pwede ring yes, pero mas gusto niyang i-exercise natin ang ating free will. So out na itong hindi niya gusto sa option. Ito na lang ang natira. Gusto niya, at the same time, kaya niyang pigilan, pero dapat wala nang kasamaan, di ba? Eh bakit meron pa rin? May fallacy na naman kasi dito. Kasi kung susuriin natin mabuti ang salitang gusto, it doesn't necessarily mean na dapat o obligado na siyang i-eliminate ang evil. Ang fallacy na matatagpuan naman natin dito ay tinatawag na non sequitur. Ano ba ito?
Non sequitur, a conclusion or statement that does not logically follow from the previous argument or statement.
For example, tanungin kita, gusto mo bang maging fit and healthy?
Of course, sino ba namang ayaw nun? Pero kahit sabihin mong gusto at kaya mong maging fit and healthy, what if mas nangingibabaw ang iba mo pang gusto? What if mas gusto mong gamitin ang extra time mo sa additional work para sa ikagiginhawa ng iyong pamilya? So hindi rin uubra dito na porke gusto ng Diyos, eh dapat wala ng evil. In short, wala sa apat na choices ang tamang sagot. Kasi my common sense tells me na kung talagang ayaw ng Diyos mag-exist ang kasamaan, eh di hindi na sana niya dinisenyo ang tao na may likas na masamang ugali, gaya ng greed, lust, envy, and so on. The fact na nakadisenyo tayo mga tao na may tendency na makagawa ng kasamaan, it proves na may iba siyang mas gusto para sa atin. Yun ay ang i-exercise natin ang niregalo niya sa ating free will at matuto tayo mag-repent sa ating mga pagkakasala. Kasi kung ayaw niya totally na mag-exist ang kasamaan, edi sana ginawa na lang niya tayong starfish or butterflies, di ba? At ngayong nauunawaan na natin, balikan natin ang chart na ito. Checkmate nga ba talaga? Evil exists? Yes, walang duda. Can God prevent evil? Yes, omnipotent siya based sa characteristic ng God. Does God know about evil? Yes, omniscient siya based sa characteristic din ng Diyos. Does God want to prevent evil? Yes, pero sa paraang mae-exercise natin ang free will at hindi sa paraang mawawala na lang ang evil. Since wala na sa option ang sagot na yan dahil nga sa false dichotomy, so useless na lahat ang mga sumunod na arguments na nakapaloob sa chart na ito. So ayun, to simplify, kaya ba ng Diyos pigilan ang kasamaan? Oo. Gusto ba niyang pigilan ito? Oo, pero hindi sa paraang bigla na lang mawawala ang kasamaan. Hinahayaan niyang i-exercise natin ang ating free will. Isang regalong kaakibat ang malaking pananagutan. Ang totoo, hindi na mahalaga kung gusto nga ba ng Diyos pigilan ang kasamaan o kung kaya nga ba niya. May mas mahalagang tanong na dapat pagtuunan natin ng pansin. Ito ay ang paano natin gagamitin ang kalayaan at kaalaman na ibinigay niya sa atin. Saan mo ginagamit ang free will na ibinigay sa iyo ng Diyos? Sa paggawa ng mabuti o sa paggawa ng kasamaan? So ayon, I hope nabigyan ko ng hustisya ang worth 2,000 plus years na paradox na ito. Marahil ang naiwang tanong naman ngayon ay totoo bang masama ang Diyos dahil hinayaan niyang mag-exist ang evil? Abangan nyo na lang yan sa ating mga susunod na in-depth content. Meanwhile, shoutout muna sa Masjid Al-Firdaus sa pagbibigay sa akin ng jacket. I really appreciate it. Ang ganda ng quality. Shoutout din sa mga nagpadala ng kanilang mga fan arts. Kudo Aim, John Gilboy, and Josh Harry Galag. Hayaan nyo ma-immortalize ko ang mga fan arts nyo sa pamamagitan ng video na ito. Yung iba pang nagpadala sa next in-depth content na lang ulit. Yan lang muna sa ngayon. Adios.